Your account is in Facebook lang.
Yes, ma'am. Yeah, yes.
And it has four point nine million viewers.
Yes, ma'am.
Ngayon, lahat ng mga viewers na yan, eh, in favor of Duterte or in favor of Mocha?
Of President Duterte po.
All of them are in favor of President Duterte.
Yes, ma'am. Kasi may mga opinion ako na salungat sa kanila. <clears throat> Kasi po, kakaiba naman po kami ng isip. Pero po sila nang doon ay followers po ni President.
Okay.
Bagamat milyon-milyon ang followers ni Mocha sa Facebook, ilang beses na rin siyang nabatikos dahil sa pagkakalat umano ng mali o pekeng impormasyon.
Alam mo, marami akong mga screen cap eh. Naalala mo yung kay Peter Chulaviña? Yung, ah, yung tungkol sa, ah, ano ba yun? Yung, yung, yung may na-rape na bata na iniwan na lang sa daan, yung pala nang, nangyari yun sa Latin America. Niretweet yun ni Mocha Uson.
Recently, yung post niya na yung tungkol sa isa, presidente ata ng Mighty Corporation ba yon? Yung kailangan daw niyang magbayad ng some, uh, ng, ng this particular amount kasi daw labag daw yun sa Article two hundred sixty-three ng Constitution. Okay, nakakatawa siya. Nakakatawa siya kasi mali. Pero pag binasa mo yung comment section, doon mo makikita na, ay, ang dami palang naniniwala. So doon ako naaalarma.
Dahil sa mga mali o peke umanong impormasyon ay pinapakalat ni Mocha, gumawa ng petisyon si Paul Quillet sa pamamagitan ng website na change dot org para himukin ang Facebook at Twitter na suspindihin ang account ng Mocha Uson Blog.
Paul, bakit mo gustong ipasuspend yung blog ni Mocha Uson?
Ang main reason ko lang talaga is parang yung resistance natin sa mga maling balita. Gusto ko, wala kasi ako nakikitang gano'n noong mga panahon na yun. Wala ako nakikitang kumukontra na, oy, mali yan, mali yung pinost ni Mocha or maling information yung lumalabas.
Nakalikom ng mahigit thirty-five thousand supporters ang petisyon ni Paul, pero hindi ito umabot sa fifty thousand na target ng change dot org. Sa halip, ang Facebook account ni Paul ang pansamantalang nasuspinde. Isang Facebook post daw niya ang naging mitya ng pagkakasuspinde ng kanyang account.
Pinost ko yung photo nung, um, mga messages sa akin, mga, um, fans ata ni Mocha or followers ni Mocha. Yung mga insults, yung mga death threats.
Ano yung mga banta?
Uh, mamatay ka na or ma-rape sana yung mga kamag-anak mong babae or dilawan ka, yellow tard, bayaran. So para sa akin naman, hindi ko, hindi ko siya sineseryoso personally, pero yung mga tao kasing nakapaligid sa akin, sila yung nag-aalala para sa akin.
Alright. Bakit ang Dilaw o Liberal Party ang sinisisi mo kasi you took, inalisa ng, inalisa ng Twitter ang, ang account mo?
Um, na naibalik na po siya, ma'am.
Ah, naibalik.
Opo, nasuspend at naibalik.
Oo. Ano, ano, nang, ano nangyari ron?
Kasi po, uh, matagal na po akong may Twitter account.
Okay.
At hindi po ako naging active doon kasi sabi ko, mas marami namang active sa Facebook.
Mm-mm.
Kaya lang, sa Facebook, um, Solid na po yung Mocha Uson Blog.
Mm-mm.
Solid na po doon yung support system ng mga D D S.
Mm-mm.
So sabi ko, try natin pumunta ng Twitter.
Mm-mm.
So, nag-announce po ako, okay mga ka-D D S, punta tayo sa Twitter. Ng ganitong oras, magpa-hashtag tayo, Twitter Party, D D S Twitter Party.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Nung in-announce ko yon, uh, yung mga yellow trolls sa Twitter, sinabotahe na po yung hashtag.
Mm-mm.
Ang ginawa nila, ginamit yung hashtag po na hashtag D D S Twitter Party, pero inilabas po yung mga lumang hubad na mga pictures ko po doon. Long story short, nireport nila yung aking Twitter kasi ayaw nila si Mocha Uson at yung mga Duterte supporters sa Twitter.
Mm-hmm.
Sabi nila Edwin Lacierda, kaya daw ako nasuspend ay dahil sa hate, hate tweets, pero hindi po yun ang dahilan. Nung nasuspend siya, tuwang-tuwa yung sila Edwin Lacierda, Lea Navarro, Jim Paredes, tuwang-tuwa sila. Sabi nila, ah, hindi itong lugar mo, lumugar ka, doon lang daw sa Facebook.
Ito ba'y talagang quote from them? Ganun ba yon?
Opo. Mm-mm. Si Edwin, favorite ako niya ni Edwin Lacierda.
Talaga?
Hindi man, hindi man, hindi man nakabanggit yung pangalan ko doon, pero obvious naman po yung pinapatamaan niya.
Ah, ganon.
Well, ang nag-email po sa akin yung Twitter and they were apologizing for suspending my account kasi wala naman daw pong violation.
Ngay- ngayon eh, binatikos, mar- binatikos ka rin dahil sa umano'y maling post mo tungkol sa Mighty Corp kung saan may, nila- may inilagay ka na arti- Article two hundred sixty-three.
Article. <laughs> Pasensya na po.
Eh, wala namang article. <laughs> Saan mo kinuha yung article?
Ah, nagka, era, nag-eratum na po ako dyan. What I meant was yung tax code po.
Ano? What is your reaction? Yung mga people saying na yung blog mo ay dapat alisin kasi you're spreading false news and fake news, et cetera.
Opo.
You don't think that is that correct?
Ah, ah, unang-una po, hindi po ako nagpapalaganap ng fake news dahil nabanggit ko po kanina, I indicate my sources, ma'am. Andoon po yun. At karamihan po ay galing pa sa mainstream media. At as much as I, I can, kinukuha ko po directly from government agencies.
Okay. So you're saying that everything that you have in your face, uh, your Facebook blog is fact-checked. You have fact-checked it.
Opo, yes, ma'am, fact check po yan. Opo.
Okay. Lahat ba ng ipinopost mo sa Facebook bl- uh, blog mo, eh, is that your own opinion or do you have people writing for you?
Uh, I write my own posts, pero kung opinion ko ba yon?
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, hindi naman po ako naglalagay sa Facebook na hindi na alam ng mga tao.
In other words, yung mga pinapost mo, kinukuha mo sa mga nagsusulat sa iyo, to your blogs, and you, and you, when you agree with them, you post it.
Yes, ma'am.
Pero nagiging opinion mo.
Kahit po hindi,
Ganun ba yon?
pinopost ko lang po yung opinion ng karamihan po ng iba.